Ano bang bago mong achievement lately? Ha? O, ba't ka napapangiti? Kinikilig ka yata, June Mar.
May girlfriend ako ngayon.
Ayan!
Ano naman ata inaantay mo?
Ako talaga, wow! Kala ko, June Mar, may pag-asa din ako sa'yo, pero wala na pala.
Wala na.
Wala na. Sino ba to?
Sino ba girlfriend mo?
Si Aerieal.
Aerieal.
Patnongon.
Aerieal Patnongon. Bakit ka?
Welcome back, mga idol, sa larangan ng basketball. Si June Mar Fajardo ang tinaguriang The Kraken ng PBA. Dominante sa loob ng court. Hawak ang 8 Most Valuable Player Awards, 11 Championships title, 4-time Finals MVP, at maituturing bilang isang alamat na sa kasaysayan ng liga. Pero sa likod ng lahat ng tropeo at tagumpay, pero bago